Elaine, ikaw naman ang hinahamon ko. Kakasa ka ba?
Apo!
<laughs> Ang gagawin mo ay, meron ako dito pagkain. Ilabas mo. Yan. Buksan mo, buksan mo.
Ah, na kaya.
Buksan mo na parehas.
Uy!
Yan, dalawang pastil. Buksan mo, buksan mo isa pa.
Isa pa.
Yan. Okay, yan.
Ah!
Ubusin mo yan within
Freeze.
four minutes. Okay. Mananalo ka ng one thousand five hundred. Okay. Oh.
Kaya ko yan!
Ready na?
Gutom na gutom ako eh. Kaya ko yan!
Parehas.
Kayang-kaya ko yan, kuya. Gutom na gutom ako.
Wait. Wag mamaya, mamaya. Ah, Elaine. Ah, start na. Ready. Get set. Go! four minutes.
Lagay lang.
Kalahati agad yung kanin.
May tubig.
Ganunin mo. Gusto mo, huwag ka naman kulpay. Ginagalit ako. Bidibida.
Kaya niya magkutsara. Gusto niya kamay. Para mas ma-enjoy daw, ma-enjoy.
True Filipino is using hand.
Hindi, wag mo kayo. Ha? Ang dami mo sinasabi. Bakla.
Lasa.
Inside.
Hindi tayo
Kaya niya yan. Kaya ni Elaine yan.
Hindi siya galit sa gu- tubig eh.
Hindi mo kumain.
Nag-K-pop push.
May tubig ah.
Wag, huwag ka magtubig.
Dito lang ako sa tabi mo. Sorry na, baby ko.
Ay. Bakla, ay, uminom. Busog ka dyan.
Ka- kaya yan. Nakaisang kanin na. Isang minuto oh.
Hindi dito lang ako sa tabi mo.
Meron ka ng isang minuto. May three minutes ka pa.
Bi, ati tayo, Bi.
<laughs> Ati daw.
Isang minuto, isang ano, order oh.
Bi, nakagugutom na ako.
Kanin oh. Isang kanin oh.
Ati tayo, Bi.
Charot, bakit? Princess, oh.
Bigyan mo na sa mama mo yan.
Kaya mo yan, Che.
Bi. Bi.
Kaya mo yan, siya.
Andi dito lang ako. If you need me, just call me.
Ano yung nilagay ni Toyo?
Ah, may toyo na ako eh. Lalagay ko dyan.
Hindi daw kailangan ng toyo. May toyo na.
Ayun na toyo.
May toyo si Elaine eh. <laughs>
Bati tayo, di ba?
Itong dalawa nag-aaway para sa ano, call a friend. <laughs>
Bigat mo.
Isa pa, isa pa, isa pa, isa pa. Ay.
Go Elaine, oh. Meron ka pang ano?
one hundred. Pwede na yan!
Meron ka pang
Bus na.
Kaya mo yan, te.
Two minutes.
Ikaw pa.
Meron ka pang two minutes. two minutes pa, oh, kaya. Kaya.
Kinain pati purple plate.
Yan, ninalo na.
A paper plate.
Ay, styrofoam yan, te.
Pepper plate. Pepper pepper plate.
Styrofoam yan.
<laughs>
Kakakain mo yan ng ice cream.
Pepper plate.
Paper plate. Paper na pala to.
Pepper.
<laughs>
Natulog na laway.
Ginawa yung tututuro sa akin lupa.
Eh.
Namumula na siya sa gutom.
Kaning baboy.
Blush on lang yan.
Kaning baboy.
Oh, sabi ng chan ko, kuya, burokok, burokok, burokok.
Yung sabi na chan ko, pagkain,
Burukok, burukok.
Sabi ng chan ko, burokok, burokok, burokok.
pagkain, pagkain.
Nagsasalita yung tiyan mo, burukok. <laughs>
Tignan mo, pakinggan mo. Baka ano yan, iba na yan. Burokok, burokok.
Baka iba na yung nagsasalita.
Oh,
Huwag ka uminom doon.
meron ka pang ano? one minute and fifteen se- one minute and ten seconds. Mahaba pa. Sige, go!
Burokok, burokok, burokok.
Kaya yan.
Sabi,
O, ano Elaine? Kaya mo pa ba?
Te, kaya mo yan, te. Andi dito lang ako.
Andito na si J B para tulungan ka.
Magtira ka isang ganun tapos sabihin mo call our friend.
Ay, lang.
<laughs>
Water breath to guys, water breath.
Isang kanin, akin na lang. Gugutom ako. Painom nga tubig.
Oo, sarap mag
Mga takam na takam mo.
Go!
Wala na.
First time pa lang kumain ni Miss Jamaica.
forty seconds na.
Kaya, kaya, kaya pa. Meron ka pang
four.
Huwag kang uminom.
Meron ka pang forty seconds. forty seconds pa, forty seconds. Haba pa.
Ay, princess. Tinatago ang brand ko, princess.
For the one five.
John Brian.
Ano, Brian?
Ay! Brian!
Brian, ano na?
Marie Crit.
Ah, bakit?
Mari. Bilya Bilya.
Bilya Bilya.
Reyes. De los Reyes.
Meron ka pang
De los Santos.
Princess.
twenty seconds. twenty seconds na lang.
Wala na.
Princess?
<laughs>
Double nine.
Ah.
Princess Incest. Oh.
ten,
Princess Sophia the First.
Ayaw ko, Princess Sophia.
nine, eight, seven, six, five,
Five.
Call a friend, no?
Four.
four, three, two, one.
Oh.
Wala, hindi kinaya. Pero bibigyan pa kita five hundred, okay?
Hindi, binada.
<laughs> Ah, bye-bye!
Divina daw, si Divina daw!